Ito sa malamang di nyo alam, sa mga commercials, ako yung nagsusulat tsaka nagra-rap. Ako rin yung nag-voice over na iba-iba ko yung voice ko. And for a while, pinag-voice ano nila ako, voice talent. <laughs> Kaso, medyo mura lang yung talent fee. Kaya inano ko na lang, inalis ko na lang kasi ako rin creative director and director ng Prank Show Show. Tapos may mga hosting jobs ako, nag-rap album ako, may mga teleserye ako. So, hindi ko na masyado nagawa yung part na yun kasi hindi ganun kalakihan yung bayad. Pero ang dami magagaling na voice talent, lalo na dito sa Pilipinas. So, kung hindi nyo alam, kaya naiba-iba ko yung boses ko. Talent ko talaga yun. So, yun, kung ano yung nalalait sa'yo, usually yun yung pinaka-talent mo. Tapos always stay humble. Tapos kilalanin mo yung mga tumulong sa'yo hanggang ngayon na mabait sa'yo. Tapos huwag mo kakalimutan yung ginawa ka ng masama. Kasi kung kaya ka nilang gawa ng masama nung wala ka, tapos ngayon sipsip sila kasi may kailangan sila sa'yo. Pag wala ka ulit, malamang ganun ang trato nila sa'yo. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys! Whee!